Inaabangan na ng mga kaanak na estudyanteng namatay sa suntukan ng resulta ng otopsiya. Live mula sa Makati, saksi si Victoria Tulad. Victoria.
Igan, mag-alas 11 ngayong gabi nang maiuwi na sa kanilang bahay ang bangkay ng 14 anyos na si Paul Balili, ang estudyanteng namatay nitong Huwebes matapos umano makipagsuntukan sa kaeskwela. Matyagang hinintay ang labi ng 14 anyos na si Paul Balili ng kanyang mga kaanak, kaibigan at mahal sa buhay matapos sumailalim sa autopsy ngayong araw. Sa ngayon wala pang resulta ang autopsy, habang ang kanyang mga magulang tumangging magbigay ng panayam sa harap ng kamera alinsunod sa payo ng kanilang mga abogado. Pero ikinuwento sa akin ng ina ni Paul na si Ginang Malin Balili na hirap na hirap silang tanggapin ang pagpanaw ng kanilang anak. Nalaman daw niya ito matapos tawagan ng guidance counselor ng paaralan. Masakit daw na wala ng buhay ang kanyang anak nang makita niya sa ospital. Sabi raw sa kanila ng mga doktor, pumanaw si Paul matapos pumutok ang ugat sa leeg. Nilinaw rin ni Mrs. Balili na hindi pa nila nakakausap ang kampo ng estudyanteng nakasuntukan ni Paul, taliwas sa pahayag ng paaralan. Ang mga kaibigan naman ni Paul, hindi inakalang hahantong sa ganito ang maliit na alitan.
Ayaw niya po talaga yung nagpapatalo. Pag alam niya yung limitation niya pag nangangasar siya.
Hindi ko po kakayanin kasi matagal po namin siya naging kaibigan. Nakakalungkot po kasi nawalan kami ng isang kaibigan na mabait.
Inilarawan naman ng isang saksi sa GMA News ang mismong away. Na-headlock daw si Paul at wala lang 5 minuto ay nawalan na raw ito ng malay. Ilang minuto pa bago dumating ang mga gwardya at nadala si Paul sa klinik ng eskwelahan.
Nung nadala na po sa clinic, huminga pa po si Paul, tapos tinaas yung dalawang paa, tapos pinump ng nurse. Pagka-pump ng nurse, may lumabas na dugo sa ilong. Siguro 30 to 40 minutes. Tapos, yun na po, nadala na po siya sa ospital.
Igan, maaaring sa susunod na linggo ay ilibing na raw si Paul. Live mula rito sa Makati, ako si Victoria Tulad ang inyong saksi.